Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Ang pagdating ng Anak ng Tao ay matutulad sa pagdating ng baha noong panahon ni Noe. Noon, ang mga tao'y nagsisikain, nagsisiinom, at nag-aasawa hanggang sa araw na pumasok sa daong si Noe. Dumating ang baha nang di nila namalayan at tinangay silang lahat. Gayun din ang mangyayari sa pagdating ng Anak ng Tao. Sa panahong iyon, may dalawang lalaking gumagawa sa bukid. Kukunin ang isa at iiwan ang isa. May dalawang babaeng magkasamang gumigiling. Kukunin ang isa at iiwan ang isa. Kaya magbantay kayo, sapagkat hindi ninyo alam kung anong araw paririto ang inyong Panginoon. Tandaan ninyo ito, kung alam lamang ng puno ng sambahayan kung anong oras ng gabi darating ang magnanakaw, siya'y magbabantay at hindi niya pababayaang pasukin ang kanyang bahay. Kaya maging handa kayong lagi, sapagkat darating ang Anak ng Tao sa oras na di ninyo inaasahan." Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Isang magandang umaga po sa inyong lahat. So tayo po ay nasa panibagong taon ng ating pong liturhiya. So meron po tayong cycle na tinatawag, cycle A, B, at C. So kakatapos lang po nung cycle C o yung pangkaraniwang panahon nitong nakalipas na linggo. So ngayon, tayo ay nasa cycle A. No? Bagaman marami sa atin ang hindi masyadong aware sa mga ganitong nangyayari sa misa natin, pero sana unti-unti mapansin nyo rin. No? Halimbawa, ngayon, ang kulay na ginagamit natin ay violet.
na dahil panahon ng Adbyento. At sa liturhiya natin, dalawang beses nyo rin makikita yung kulay violet sa panahon ng Kwaresma at panahon ng Adbyento. Sa panahon ng Kwaresma, meron tayong 40 days na paghahanda. Sa panahon ng Adbyento, meron naman tayong 4 na linggong paghahanda. So ang panahon ng Adbyento ay panahon ng pagdating. May darating at ang inaasahan sa atin na tayo po ay maghanda. Yan. Paano nga ba tayo maghahanda? Sa punto ring ito ay nasindihan po natin kanina bago magsimula ang misa ang unang kandila ng korona ng Adbyento. Naglalagay pa ba kayo ng Advent wreath sa inyong mga tahanan? Nana? Di ba nilalagay yan sa pinto? Di na rin? Ano kayo? Anong panahon kayo isinilang? Di ba yung bilog? Di ba dati sa eskwelahan, di ba gumagawa pa tayo ng mga Advent wreath, pagkatapos ng Christmas party, inuuwi na natin yan. Di ba yung bilog na merong kandila sa gitna? Yun yung Advent wreath. Na dapat sana inaasahan din sa lahat ng mga Katoliko na dapat nga kasi aware tayo dito dahil bahagi ito ng ating tradisyon sa simbahan. Naglalagay tayo ng Advent wreath doon sa pwedeng sa pintuan o kaya doon sa mesa. Diba? Doon sa mesa at nilalagyan natin ng kandila para lagi tayong napapaalalahanan, may 4 na linggo tayong paghahanda. At habang sinisindihan ng bawat kandila, tayo ay nagkakaroon ng kagalakan sa ating kalooban, yung excitement, di ba? Yung may darating kasi. Kaya nai-excite tayo na dumating ang araw na yan. Na ibig sabihin, pag nasindihan na natin ang 4 na ito, malapit na malapit na o nandyan na ang ating hinihintay. At sa pagsisindi ng unang kandila, ang kandila ng pag-asa na kailangan, kailangan natin ngayon. Kailangan, kailangan ng napakaraming tao na panghawakan ang pag-asa. Sabihin niyo nga po, pag-asa. May pag-asa tayo dahil ang darating ay ang pag-asa. Ang darating ay si Kristo na ipinangako sa atin. Bagaman dumating na siya noong unang Pasko at atin na lang pong ginugunita ang kanyang unang pagdating. Pero pinaghahanda tayo muli para sa kanyang muling pagdating.
Kaya nga sabi ni Kristo, no, sa ating ebanghelyong narinig mula kay San Mateo, kaya magbantay kayo sapagkat hindi ninyo alam kung anong araw paririto ang inyong Panginoon. At naihambing na ang pagdating niya ay katulad, no, o nawa, huwag mangyari yung katulad ng panahon ni Noe. Isang baha ang dumating. Bagamat sa panahon natin ngayon, napakaraming baha ang dumarating. At sa bawat baha, na i-expose ang lahat ng mga kalokohan ng mga tao. Lahat ng corruption, lahat ng pagnanakaw, lahat ng kasinungalingan. Dahil sa baha, nadidiscover natin. Kaya yung paanyaya sa atin ngayong araw na ito, sa aklat ni Propeta Isaías, ang sabi niya sa atin, magtungo tayo sa templo ng Panginoon. Ito ang paanyaya. Magtungo tayo sa templo ng Panginoon, hindi sa kalsada, hindi sa kung ano-anong mga pagtitipon natin. Magtungo tayo sa templo ng Panginoon. At yung paalala din, di ba, sa sulat ni San Pablo sa mga taga-Roma na gumising na tayo sa pagkakatulog. Gumising. Ano ba nangyayari sa lipunan natin ngayon? Nakakalungkot man, no? Pero kabi-kabilang away ang naririnig natin. Away dito, away doon, away sa kalye, away sa social media. Yan ang pinagkakaabalahan ng napakaraming tao ngayon. Ang panahon ngayon dapat ay magsasaya tayo. Panahon ito ng paghahanda ng may kagalakan. Kayo ba'y naghahanda na? Madali naman daw ihanda, di ba? 500 pesos lang, okay na, di ba? Oo. Sinabi, 500? Eh, pag namalengke ka nga dito sa tabi natin, di ba? Pangsahog nga lang ng sinigang, 400 na. Pangsahog pa lang yun. Wala ka pang isda, wala ka pang baboy. Pero ito yung pinagkakaabalahan natin. Ito yung mga pinoproblema natin. Eh sabi, huwag niyong gugulin ang inyong panahon sa mga bagay sa mundong ito. Bagamat hindi tayo pinagbabawalan dahil di ba nga ito ang panahon na dapat nagsasaya na tayo. Sa dami ng kaguluhan nangyayari, may pag-asa tayo at huwag nating bibitawan yan. Hindi tayo dapat bumitaw sa pag-asa. Mayroong hope.
Pero dapat din tayo, magising tayo sa nangyayari. Ngayon, no, huling araw ng pagsusuot natin ng puti bilang pakikiisa natin sa panawagan na magkaroon sana ng kasagutan itong mga pagnanakaw na ginawa sa bayan, ginagawa sa tao. Dahil hindi naman natin po pwedeng basta-basta na lang na, kumbaga, sige, okay lang at gawin na nating normal ang nakawan. Di ba, parang ang pangit din naman tingnan na basta nasa gobyerno, magnanakaw. Di ba, ang pangit na masanay tayo doon na kung gusto mong yumaman, di ba? Kung gusto mong yumaman, magtrabaho ka sa gobyerno. Kung gusto mong yumaman, magtrabaho ka sa DPWH. Na lahat na lang ba ng nasa DPWH, mula sa janitor hanggang ano, magnanakaw? Di ba, ang pangit naman tingnan o isipin ng ganon. Kaya lang, kailangan natin magising. Bakit ba umaabot sa punto na kailangan ba natin talaga ng napakaraming pera? Ulitin ko ha, eh sila nga naniniwala, 500 pesos lang, makakaraos tayo sa Noche Buena eh. Di ba? Pero ang sabi naman kasi, paghandaan natin. Ang problema, kailan ka naghahanda? Ha? Nabahagi ko na po ito, no? Alam niyo, January pa lang naghahanda na ako. Di ba? Bakit kailangan ngayon? Bukas na yung celebration, ngayon ka lang maghahanda. Eh pwede naman nung January pa lang. Naibahagi ko po ito nung nakalipas na misa, no, na sabi ko, total, alam ko naman, magpapasko, December 25, para sa kaligayahan ng mga pamangkin ko o para meron kaming, di ba? Kasi iba din naman yung meron kang naibibigay, di ba, pag Pasko, lalo na para sa mga bata. So, January pa lang, nilalagay mo na, di ba? Binabudget mo na. Pag meron ka nang naitabi, lagay mo na yan, o ito, ito. O, by October, tapos ka na. Hihintayin mo na lang yung December na araw ng bigayan. Oh. Di ba? Pinaghahanda naman tayo. Yun nga lang talaga, yung ugali natin ang kailangan mabago. Kaya nga sabi, di ba, yung pananaw natin, yung disposition natin, kailangan natin baguhin. Sa panahon ng paghihintay, talagang matindi, di ba? Mahirap maghintay, nakakainip, pero yung ito ay isang napakagandang pag-uugali, yung marunong tayong maghintay. Kasi sa taong hindi naghihintay o hindi marunong maghintay, Wala. Kung ano-anong gagawin nitong kalokohan para lamang mapadali ang lahat ng bagay. So sana po, no? Nasa unang linggo tayo, ha? Sikapin natin na lagi tayong present, lagi tayong nasa bahay ng Panginoon habang hinihintay natin makumpleto ang mga kandilang ito at sabay-sabay nating ipagdiriwang ang kanyang kapanganakan. Amen? Magsitayo.